Nak, dito lang, nak. Sit down ka lang dito. Princess, sit down lang dito, nak. Nak, dito. Wag. Nak, bawal. Ilagay mo yung bola dun. Nak.
Tang. Dada. Eh, makan yung bola.
Dito lang yun. Huwag mong ano dun.
Saan si Dada?
Ayun, nandun si Dada.
Ah, Dada.
Nak, huwag mong ibigay ang bola. Pasaway ka. Kunin. <laughs> Ilagay mo yung bola dun. Huwag ka na malikot, anak.
Mama.
Hmm.
Saan si Dada?
Andun, naglalaro dun, oh, si Dada, ayun.
Ito. Ito mo tamang ano.
Mm-mm.